Mga kabarangay, alam niyo po, walang sinasabi sa batas na kailangan ang isang bayan o ang isang lungsod ay merong Lupon Tagapamayapa Federation. At wala ding sinasabi sa batas na ang mga lupon tagapamayapa sa isang bayan o sa isang lungsod ay hindi dapat magtayo ng federasyon. Okay, sa amin pong experience, gusto kong i-share sa inyo kung bakit mahalaga ang mayroong federasyon sa isang bayan o sa isang lungsod. Magandang araw, mga kabarangay, kumusta na po kayo? Sa video pong ito, gusto kong mag-share ng aming experience or experiences sa kahalagahan ng mayroong isang federation sa isang bayan o sa isang lungsod. Ulitin ko po, ito po ay base sa aming experience. Ngayon, gusto ko lang pong i-share sa inyo na ang Laguna, okay? Laguna Cluster A, ito po ay kinabibilangan ng 6 na municipalities at 4 na mga cities dito sa Laguna na meron na pong federation. Kaya sabi ko nga kanina, sa aming experience, gusto ko pong i-share itong video ito, doon sa mga bayan at mga lungsod na wala pang federation. Kasi po, baka sakali na makatulong ang video ito para kayo ay magkameron din ng federation sa inyong lugar. Mga kabarangay, bago ko po ibigay yung 4 na dahilan ko kung bakit kailangan na may federasyon, ay hayaan niyo po muna na ma-share ko itong isang naging experience ko sa isa nating subscriber. Kaya po dito sa video ito, gusto kong magbigay ng commendation sa atin pong isang subscriber na minsan ay pumasyal sa office at gusto daw po akong ma-meet. So, Kami po ay nagkaroon ng kwentuhan hanggang sa na-share ko sa kanya yung kahalagahan ng pagkakaroon ng federasyon sa kanilang bayan. Gusto ko pong ipakilala sa inyo ang isang barangay justice ng Malvar, Batangas City. Siya po ay si Barangay Justice Luis D. Almares. At ang kanya pong barangay sa Malvar ay San Fernando. So, ay nga po, kagaya ng sabi ko, siya ay pumasyal minsan sa office at na-share ko yung kahalagahan ng pagkakaroon po ng isang grupo, ito yung federasyon, na siyang mag-ooperate doon sa kanilang bayan. Dahil po sa aming pag-uusap, si Barangay Justice Luis po ay nagkaroon ng interest na magtayo din doon sa bayan ng Malvar, Batangas. Kaya po doon sa mga subscribers natin na taga Malvar, Batangas, kung kayo po ay magiging interested na magtayo ng isang federasyon dahil po sa videong ito, hanapin niyo po sa Barangay San Fernando si Barangay Justice Luis Almares. At magkakaroon po kayo ng pagkakataon para makapagtulungan na maitayo ang grupong ito. Kaya ngayon mga kabarangay, gusto ko lang pong i-share sa inyo itong mga bagay na ito dahil mahalaga po ito. Nakita ko po yung kahalagahan at sabi ko nga kanina, meron akong apat na dahilan kaya ko ginawa ang video ito para i-share sa inyo. Unang dahilan mga kabarangay, mga lupon tagapamayapa, magkakaroon po ng pagkakataon, okay, kung magtatayo kayo ng isang federasyon, na magkakilakilala ang mga lupon tagapamayapa sa bawat barangay ng inyong bayan o lungsod. Mahalaga po na ang mga lupon tagapamayapa ay magkakakilala. Pangalawang dahilan, after na magkakilakilala ang mga lupon tagapamayapa, maaari pong samantalahin ng ating mga kabarangay na lupon na makapagpalitan ng best practices sa kanilang pagpapatupad ng katarungang pambarangay law. At ito po ang pangatlo, mga kabarangay. Ito po ay madalas ko nang sabihin na meron namang iisang batas ang katarungang pambarangay law. Bakit ang mga barangay ay iba't iba ang mga practices? So, yung pangatlo dito, mga kabarangay, Kailangan po sa federasyon ay mapag-usapan nyo. Okay? Mapag-usapan kung papaano magiging isa ang inyong practice sa inyong buong bayan o sa inyong buong lungsod. Anong dahilan, mga kabarangay, para hindi po malito yung community na ating pinagsisilbihan? Hindi po sila malilito dahil may mga pagkakataon kasi na pag may dudulog sa barangay, sabi, bakit ganito sa inyo? Samantalang doon sa ibang barangay ay iba ang practice. So, alin doon ang tama? Kaya po I highly encourage itong mga lupong tagapamayapa na sa isang bayan, sa isang lungsod, kailangan po ay iisa ang klase, ang sistema ng inyo pong pagpapatupad ng katarungang pambarangay. Dahil pinagsisilbihan po natin ang ating community, ang ating mga kabarangay. E di ibigay na natin yung the best na serbisyo sa ating mga kabarangay. Alalahanin niyo po na ang posisyon nyo bilang lupon, ito po ay inyong personal na kagustuhan. Hindi po kayo pinilit. Dahil ito po ay kagustuhan nyo na maging lupon sa barangay, yung pagiging lupon, may kasama po yung bagahe. Ano yung bagahe? Yung mag-aral ng katarungang pambarangay, mag-aral ng mga techniques sa conciliation o sa mediation para po mapagsilbihan natin ng tama ang atin pong mga kabarangay. Kasama po yun sa bagahe na daladala ng pagiging isang lupon member. Pangapat, mga kabarangay, ano yung kahalagahan ng pagkakaroon ng isang federasyon sa isang lungsod, sa isang bayan? Ang federasyon po, base sa aming experience, ay nagsisilbing isang support group na makakatulong sa barangay, makakatulong sa bayan. Okay? Support group po ito. Ayan mga kabarangay, sana po dito sa video ito, kagaya ng kung papaano ko na na-convince, <laughs> hindi naman, kung papaano ko na encourage si Barangay Justice Luis Almares na makapagtayo din ng federasyon sa Malvar, Batangas. Sana po, ganun din ma-encourage ko kayo na makapagtayo po kayo ng isang federasyon ng Lupon Tagapamayapa. Uulitin ko po, Ang pagkakaroon ng federasyon ay wala sa batas. Ang hindi pagkakaroon ng federasyon ay hindi rin naman po pinagbabawal. So, nakita ko po na bagamat ganun, eh, mahalaga po na mayroon tayo nito. Bago po ako magtapos sa video ito, gusto ko pong mag-special shout out sa atin pong isang kabarangay sa Kayumanggi, Lipa City, Batangas. Okay? Barangay Kayumanggi, Lipa City, Batangas. Ito po ay si Barangay Secretary Raven Aljon Lago. So sa inyo, sir, dyan sa Barangay Kayumanggi, shout out po sa inyo. Kumusta po kayo dyan sa Lipa City? Kumusta po sa ating mga member ng Lupon Tagapamayapa? Kumusta rin po sa inyong kapitan diyan sa Kayumanggi, Lipa City, Batangas? Kaya ako po ay nagpapasalamat, mga kabarangay, sa inyo pong patuloy na pagtangkilik dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Madami po akong natatanggap na feedbacks araw-araw na ang channel daw pong ito ay malaki ang nagiging tulong sa kanila. At madami din po akong na-encourage dito sa channel na ito na sila ay maging Lupon member. Kaya muli, ito po si Jeffrey. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.